Tapang. Sige, makikita natin yan pag ano. Memorize ko naman yun pati ano eh. Pati ano niya eh, yung streamer mode.
Hindi naman nakalive eh.
Ingin mo ko yung ano ni
Kala ko may sound na pag ganun.
Father. <clears throat> Tara, ecology tayo. Una, pag si Father, patay tayo eh.
<clears throat> Legit nga kuya Ghost. Makawa kang B Y ako nabibigwas kay Holy Father.
First blood.
Oo eh. <laughs>
The revived flight will arrive in one minute.
Baka ikaw pa mabigwas ano.
Ang cute ng ano ko. Class ko.
Kaya umuuna.
May apply dito sa taas oh.
Umuuna pa talaga itong hayop na to. Oh. Hayop na yun.
Ang daming apply dito sa taas.
<laughs> First blood. <laughs> Umuna, umuna talaga.
Hindi, meron na ako dito.
<laughs> First blood.
Okay.
Yes, Snowy.
Meron
<laughs>
Sir Kilo, sir.
na din ako. Ha? Ano ba yan?
Sabay nakatuktok, sir, Kilo.
Ako pa yung naging first blood talaga.
Kayo ba yan o sa akin?
Dapat wala inalis ang
Plus double care.
baby sa akin.
Kaso basa na yung kamay natin. Paano natin to?
Eh, may tutok. Nasaan ngayon? Nasaan na si Holy Father?
Kailangan, kailangan yun kahit basa.
Nang matutukan yan.
The airdrop is coming.
Tara.
Okay.
Kunting relax lang yan pag kahit basa yung kamay natin.
Ano na, Ubi? Ready ka na ba?
Ano yan? Saan, sir?
P M mo ko mamayang gabi. Pag gusto mo.
Sheesh, baka uwi sa ligawan yan.
Airdrop has been delivered.
<laughs>
The revived flight will arrive in
Ang liit naman ng time na binibigay.
P M mo lang. Oh.
Ang liit ng time na binibigay mo sa akin, sir.
Yun o, kalaban o.
Sige.
Friendly canine unit incoming.
Kabala.
Pag-isipan ko lang.
Eh ano?
Reset na lang kita.
Desisyon ka. Uy, pasakay.
Ito yan, ito yan.
Naman ngayon, hindi ka na.
Basa na yung kamay, mahirap mag-control.
Sabi ako. Ubi.
Di mo ibang gustuin kundi ikaw.
Yawis.
Saan tayo, sir?
Sundan mo si ano? Parigos. Yan.
Ayun o.
Green.
Kuy okoy.
Iniwan tayo, no?
May chapter naman tayo eh.
Basa yung kamay, mahirap i-control ah.
Green, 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 green.
The safe zone is collapsing.
Green, green grass, you know
Friendly K nine.
Hmm.
me.
Iba yung titira.
Uh, Reloading. Cover me.
Ay, bot.
Papa B. Si Papa B. Ayop ah.
Ah, basa naman yung kamay. Mahirap. Punas muna.